Hello, good morning. Oh, panibagong umaga. Napakaganda. So, nasa biyahe po tayo ngayon. Magdadala po tayo sa ating mga customer ng tulingan. Tulingan bilog, sariwang-sariwa. May mayroon na po tayo sa salubong na customer. So, ayan ang pandala po natin. Tulingan bilog, kabilanan. Yan. Nananakbo po tayo. Tatagpuin po natin yung ating kausap po ng mamimili. At magandang umaga sa inyong lahat. Mapagpalang araw. Sa kasalukuyan, ayan. Nananakbo po tayo. Yan po ang ating mga pinagdadaanan. Ay! Palayang marami! At mga sasakyan na madalang. Oops! Kumakaway pa sila. Hi! Good morning! Hello! Yun, no? May mga nakakakilala pa rin sa atin ng mga bata. So, ayan. Nananakbo po tayo mga katindero. Uh, sasalubong muna natin yung ating uh, mamamakyaw din ng ating isda. Ayan, no? Ganda magbiyahe ngayon, maaliwalas. Maaliwalas po ang panahon. So, hindi muna tayo sisigaw-sigaw kasi uh, meron na tayong buyer. So, hindi na tayo sisigaw ng isda! Bili na kayo dyan! Uh, pas muna yung ating boses ngayon sa kasisigaw. Ayan, no? Salukuyan tayo nananakbo. Dahan-dahan lang tayo kasi medyo mabigat yung ating dala. Ang gamit pala natin ngayon ay si Bumblebee. Ayan, no? Si Bumblebee ang tawag ko din eh kasi kaya niya magdala ng isang daang kilo kabilanan. So naka-tersera lang tayo kasi nag-aalalay tayo ng takbo. Medyo mabigat kasi yung ating takbo ngayon. Ay, yung ating dala pala. Okay, narito tayo sa bridge. Oh, bridge siya. English yan. Oh, ayan oh. Ang kinaganda sa nagla nagtitinda eh. Nagro-rolling, lumalabas yung mga English na minsan kahit paano tinatago. Ah, hi! Ayan, may mga kasalubong tayo. Ah, uh, nyo. Pero yung ating paninda mga katindero at guys, ayan oh, same. Tulingan. Pakita ko din sa kabila. Tulingan din. Ayan. Ilagyan natin siya ng yelo para sariwa. Pagdating hindi naman uh, para walang masabi yung ating customer na bibili. So yung ating tulingan nakuha pala ngayon ay tulingan bilog na huli kami. Ayan o, ang ganda. Puro mga puno. May makikita kayong mga bahayan mga katindero. Ah, medyo madalang. Ito ang kagandahan sa probinsya. Sariwa ang hangin na yung malalanghap. So, yun muna mga katindero. Abangan nyo na lang po mamaya yung update ko.